Pag-uusapan natin kung ano nga ba yung status ng mga delivery apps o delivery rider dito sa Pilipinas. This is applicable sa lahat ng mga delivery apps dito sa Pilipinas like Lalamove, Foodpanda, Grab, at sa mga iba pa. Pag-usapan muna natin kung ano ba yung advantage and disadvantage. And tingnan natin kung kumikita pa ba sa pagiging delivery rider. Isa sa pinakamaganda sa pagiging delivery rider is wala kang amo. Ayan, yan ang mga magaganda. Good day mga ka-V1Moto, and welcome na naman po sa ating panibagong vlog. Kung bago kayo sa channel ko, please like, share, comment, and subscribe. Paki-hit na rin po yung notification bell para updated kayo every time mag-upload tayo ng video. For today's vlog is pag-uusapan natin kung ano nga ba yung status ng mga delivery apps o delivery rider dito sa Pilipinas. By the way, rider nga pala ako since 2019 kay Lalamove. And until now, bumabiyahe pa rin tayo, pero part-time na lang. And this is applicable sa lahat ng mga delivery apps dito sa Pilipinas like Lalamove, Foodpanda, Grab, at sa mga iba pa. Sama na natin yung mga MC Taxi kasi ngayon sikat na yung mga MC Taxi natin eh. Applicable naman siya in general regarding sa pag-uusapan natin. Siyempre bago ang lahat, pag-usapan muna natin kung ano ba yung advantage and disadvantage. O ano yung advantage na lang muna ng pagiging delivery rider. And tingnan natin kung kumikita pa ba sa pagiging delivery rider gamit yung mga delivery apps natin. Isa sa pinakamaganda sa pagiging delivery rider is freelance ka. So ibig sabihin, wala kang amo, hawak mo oras mo, and anytime na gusto mong bumiyahe, babiyahe ka. Yun yung isa sa mga kagandahan sa pagiging delivery rider kasi hawak mo yung oras mo, anytime pwede kang umuwi, anytime pwede kang bumiyahe, wala kang amo. Ayan, yan ang mga magaganda sa pagiging delivery rider. Yan yung mga gusto nung mga rider natin. Ang sumunod is, syempre, maganda yung kitaan. Depende sa diskarte mo. And minsan, makaka-above minimum ka, half day pa lang. Minsan sobra-sobra pa, minsan doble. Depende sa diskarte ng rider yan. May mga cons yan. Unang-una, syempre, dahil nga freelance tayo is wala tayo security of tenure. Ibig sabihin, hindi natin hawak kung hanggang kailan tayo kay delivery apps natin. If ever na magkaroon ng problema, pwede tayong mawala sa platform niya pag may biglang nangyaring di maganda. So hindi natin hawak yon. So wala tayong assurance kung hanggang kailan tayo sa pagdi-deliver natin using sa mga apps nila, dahil hindi naman tayo employed. And yung pagiging freelance natin minsan mga ka-V1Moto is nagagamit sa atin yan para parang inaalis yung karapatan natin na magreklamo dun sa kumpanya, sa sistemang minsan hindi natin gusto, pero wala tayong magagawa kasi freelance tayo eh. So hindi natin hawak yun. So wala tayong karapatan doon. Yan yung sinasabi ng mga delivery platform. Pero sa totoo lang, hindi naman totoo yun. Ginagawa lang nilang scapegoat yon para ipamukha sa mga rider na wala tayong habol sa kanila, na wala tayong karapatan magreklamo. Pero sa totoo lang po, hindi po pwede yon kasi meron sa batas noon na kahit freelance ka, may karapatan kayo. And syempre, dahil nga freelance tayo mga ka-V1 Moto, yung benefits, yung sa benefits, wala talaga tayong makukuha kahit ano. So kung ano man yung mangyari sa atin, hindi na sagot ni delivery option. And syempre, yung maintenance ng motor natin, lahat-lahat sagot natin yan. Maarkila lang tayo ng, kumbaga pinapahiram lang sa atin yung apps, hindi magdi-deliver tayo. And wala tayong hawak na matibay na <laughs> ebidensya para makahingi tayo ng assistance para regarding sa gasolina natin, maintenance natin, kasi sagot natin lahat yan mga ka-V1 Moto. Although sa pagkain natin, tapos wala tayong benefits. So yun yung mga cons niyan. Bali kung tatanungin nyo ako mga ka-V1 Moto kung ano status ng mga delivery apps o delivery rider dito sa Pilipinas, sa ngayon po, hindi na po talaga maganda. Although kaya pa naman kumita ng minimum, depende na lang sa diskarte ng rider, pero sa medyo mas mahabang oras na. Hindi katulad noon, so minsan half day kaya mo kumita ng 1,000, yan. Kasi ang delivery apps kasi, ako 2019, pero may mga 2016 yata meron na mga delivery apps. Pero nung that time, konti pa lang yung mga delivery apps noon. Si Grab and Lalamove pa lang yung parang ano noon. And then si Foodpanda meron na rin, pero hindi pa ganun kakilala talaga yung delivery apps. Konti pa lang din yung mga rider nung panahon na yon. And then, kasi sumikat lang naman talaga yung mga delivery apps na yan nung nag-pandemic na eh. Doon na boom yung mga delivery apps, lalo na pagdating sa food. Yung Foodpanda, yung Grab. Kasi nga that time hindi nakakalabas yung mga ano. Pero sa ngayon, dahil nakakalabas na, normal na uli, eh medyo hindi na maganda ang kitaan. Unang-una mga ka-V1 Moto, dahil sa dami ng kompetisyon, sa daming delivery apps na dumating na, pati yung mga MC Taxi nagkaroon na rin tayo. So dahil sa competition, syempre bumaba yung fare ng mga delivery apps. Hindi naman sa isang delivery apps lang po nangyari yan, sa lahat po ng delivery apps dito sa Pilipinas is bumaba na po lahat yan. Dahil sa competition, naghabulan sila ng rate para syempre mapanatili nila yung mga customer nila at hindi mawala ng customer. Magbababa sila ng mga delivery rates nila, di ba? Kaysa mawala yung mga customer nila, eh doon sila magsasacrifice dahil sa Part of marketing na rin nila yon, na may mga promo sila regarding sa mga delivery apps nila. And then sumunod is yung siyempre sobrang dami na rin talaga ng mga delivery rider. Hindi nung panahon na yon, nung 2019, konti pa lang po talaga yung delivery rider. And then pagka may pumasok na booking, maaaring mapunta agad sa'yo. Pero mas sasabihin ko na mas dumami ngayon yung ano, lalo na nung pandemic, sobrang dami talaga ng booking. Pero nung natapos na yung pandemic natin is nabawasan na, hindi na ganun kadami. Pero may mga booking pa rin naman. Pero dumami syempre din yung mga rider natin kasi marami silang napanood ng mga video regarding sa pagiging delivery rider is malaki ang kinikita. Oo, totoo naman po yon na malaki ang kinikita ng mga delivery rider natin. Pero noon po yon. Noon po kaya mo kumita ng 1,000 pataas. O depende sa sipag mo, within 8 hours. Yan, kayang-kaya po yan. Ako na po nagsasabi sa inyo na <laughs> kayang-kaya po yan. Araw-araw kaya mo po kitain yan. Basta masipag ka lang. Eh, may tamang diskarte ka. Pero sa ngayon po mga ka-V1Moto is bibihira na po mangyari yan. Oo, makukuha mo pa rin yung mga ganong katataas na rate o yung kita mo, pero hindi na po araw-araw. Siguro kikitain mo na lang siya ng minsan once a week na lang, depende sa araw or pag may mga holiday. Yan, dyan mo na lang po kikitain niya. Pero yung araw-araw po, hindi mo na po kikitain yung mga ganyang kalalaki. Kikita ka pa naman, oo, above minimum pa rin naman. Pero dahil sa kung matagal ka ng delivery rider at nakasanayan mo yung ganong kita, talagang makikita mo na talagang kalahati. Minsan sobra sa kalahati pa yung nabawas dun sa kita mo nung time na talagang maganda pa yung kitaan ng mga rider. Pero syempre ganun talaga, walang permanente, hindi natin hawak yung mga ganong sitwasyon. And dumami rin yung rider, dumami rin yung gustong kumita. Kaya may mga rider na yung iba nagbalikan na rin sa mga trabaho nila, yung iba ginawa na lang din part-time. Kasi ako po dati talaga full-time ako sa pagiging delivery rider dahil nga malaki ang kitaan noon. Pero sa ngayon, hindi na po. Ayan, nandito na naman tayo sa <laughs> Metrobank. Magwi-withdraw na naman po tayo. Ayan, kasi tayo mga ka-V1Moto is nakakuha tayo ng trabaho. Umalis tayo sa pagiging delivery rider. Nagdi-delivery tayo, ano na lang, part-time na lang. Pag may oras tayo, park muna tayo. Magwi-withdraw muna tayo. Yun, tapos na tayong mag-withdraw mga ka-V1Moto. And tayo kasi, yun nga, gaya na sabi ko kanina, is freelance tayo. Freelance video editor tayo mga ka-V1Moto sa isang international client. So may mga kliyente ako international na ako nag-edit ng mga video nila sa mga social media nila. So yun yung trabaho ko ngayon. So yung pagiging delivery rider sa ngayon is part-time na lang. Bihirang-bihira na ako mag-deliver. Pero gusto ko pa rin mag-deliver. Kaya nga inasikaso natin yung mga account natin nung nakaraan, pero hindi tayo ano, pero magdi-deliver pa rin naman po ako. Yun, balik tayo mga ka-V1 Moto sa pinag-uusapan natin regarding dun sa status ng mga delivery rider sa Pilipinas, kung kumikita pa ba. So masasabi ko naman mga ka-V1 Moto is masipag ka naman, kikita pa rin naman, kikita. Pero wag natin asahan na yung kita natin ng ganon, consistent. So hindi na siya consistent. And kung sa minimum naman, makukuha nyo naman po yung minimum nyo. Kung araw-araw naman po kayo lalabas, siguro makukuha at makukuha naman po natin yon, yung minimum, above minimum na kinikita natin. Ang pagkakaiba lang po noon, kung mag-stick kayo dun sa minimum na wage, eh, syempre lugi kayo ron kasi dun sa minimum sa company kasi, tapos minimum sa delivery rider. Sa delivery rider, makuha mo man yung minimum pero wala ka naman benepisyo na kukuha, and stable yung kitaan doon. Araw-araw pumasok ka lang, minimum na yon, di ba? Sa delivery rider hindi ganon. Kahit makuha mo yung sinasabi natin na minimum wage, nakita mo sa isang araw, ang ano naman nun, wala kang benefits na makukuha. Kaya pinakamaganda ron, dun ka sa minimum, and then syempre magpapalagpas ka, papasobra ka ng kita mo. Kukumputin mo yung gastos mo sa araw-araw, yung pagkain mo, yung sa gasolina mo, liles mo yan. Kasi kung 500 ang minimum, kunyari pagkain mo 100, tapos yung gasolina mo 150, o so 250 na lang matitira sa'yo, eh wala pa dun yung pang maintenance mo sa motor. So parang lugi ka kung ganun yung mangyayari. Kaya maganda niyan, siguro mga dapat at least may malinis kang 500 araw-araw kung gusto mong hindi ka talo sa pagiging delivery rider. So yun po yung talagang pinaka mangyayari doon kasi nga is hindi naman po tayo employed and yun yung status talaga. So dati sa mga rider natin, okay lang yan na walang benepisyo, walang ganto ganyan o ano man na nakukuha nila. Noon po yun kasi nung time na yun talaga sobrang laki po ng kitaan. Kaya sabi ko nga sa inyo kanina, nasanay talaga yung mga rider. Kaya nung nagbababaan yung mga fare at mababa na rin yung kinikita nila at konti na lang yung mga booking, is talagang nagreklamo o sinasabi nila literal na nag-iiyakan yung mga rider natin, which is totoo naman talaga kasi kung bumaba ng bumaba yung fare mo at nasanay ka sa ganung kataas na kitaan, eh mararamdaman mo talaga yon. Hindi katulad noon na malaki ang kita mo kaya okay lang sa ibang rider na walang benepisyo. Parehas na rin sa akin yun, yung nararamdaman ko noon na okay lang yun kahit wala akong ano, kung kumikita naman ako ng 1.5 na malinis ang araw, okay lang. Pero sa ngayon, hindi na po kaya yon. Siguro kitain mo once a week. Yun, hindi katulad noon, araw-araw kaya mo kumita ng 1.5 pataas, 1,000, ganyan. Okay ka na ron, malinis na yun. Yun yung ano ngayon, dahil sabi ko nga, dumami yung rider, dumami yung kompetensya ng mga delivery apps, and ang lahat ng yan mga ka-V1 Moto, ang naapektuhan yan is yung mga rider po. Yun po ang talagang katotohanan yan. Kasi yung mga delivery apps po na yan, magbaba man sila ng fare, same lang naman po yung kinakaltas nila, same lang naman din po yung kita nila. Per volume naman sila eh. Hindi katulad ng mga rider, dahil sa sobrang dami nila, yung dami nung mga delivery nila is nabawasan, tapos bumaba yung fare nila, pero same pa rin po yung kinakaltas sa kanila ng mga delivery app, which is okay lang naman kasi natural yung gumagamit ka ng apps nila. Pero dahil nga sa limited na yung mga booking mo, eh, nasa-sacrifice yung kita mo dahil hindi na din ganun kadami talaga. Siguro kung dati makaka-20 ka maghapon, mga 8 hours o 12 hours. Sa ngayon po siguro minsan maghapon mahirap na yung makasampu. Tapos mababa pa yung fare mo. So yun lang yung i-consider nyo dun sa mga mag-a-apply na rider. So maraming ano na po, marami na po talagang rider sa totoo lang. Pero choice nyo pa rin naman po yun kung gusto nyo gawin siyang part-time. Kung part-time, tingin ko naman hindi naman siguro kayo ganong mahihirapan kasi kung may other source of income kayo. Pero kung sa ngayon gagawin siyang full-time tapos ipagpapalit nyo yung trabaho ninyo, hindi ko po masasuggest sa ngayon yun. Ayan mga ka-V1Moto, babae na ako ng ilaw, ng tubig pala. Dati po kasi mga ka-V1Moto, yung mga rider na nawala ng trabaho dahil nga nag-pandemic, so naglipatan sila sa pagiging delivery rider. And then yung mga ibang empleyado na may full-time job, dahil nga sa maganda talaga ang kitaan, basta may motor ka, naengganyo sila. So totoo naman na malaki ang kitaan sa mga delivery apps noon and consistent. Pero sa ngayon po, hindi ko talaga po maisasuggest yan, hindi ko mai-recommend yan. So disclaimer po, hindi ko po sinasabi to dahil sinisiraan ko o dinidiscourage ko yung mga rider natin na gusto mag-apply sa mga delivery apps. Dahil ako po is malaki po ang pakinabang ko, malaki mo na po ang kinita ko sa pagiging delivery rider natin. And gustong gusto ko pagiging delivery rider kasi nga hawak mo yung oras mo, wala kang amo. So may kalayaan ka. Sinasabi ko lang sa inyo yung katotohanan, real talk lang tayo. Kasi meron din mga rider na hindi pa rin naman tanggap yung sitwasyon na talagang humina na yung mga delivery apps sa Pilipinas. So yung iba nagbubulag-bulagan, <laughs> di natin alam. So sila na yon, bahala na sila doon. Pero ito sinasabi ko is ito yung katotohanan. Oo, kikita ka pa rin. Pero maglalaan ka na lang talaga ng mahabang oras and syempre effort, diskarte, yung tamang diskarte ninyo. Pero kung above minimum, ang kaya-kaya pa po ng above minimum sa ngayon. Magbigay lang kayo ng oras dun sa pagde-deliver niyo, masabaan nyo pa, pati yung patient nyo, habaan nyo pa rin po. Yan, kung part-time, wala naman pong problema kung part-time nyo lang po ang pagiging delivery rider. Pero kung ipo full-time nyo po, mag-isip kayo ng 10 beses. Kasi Sa ngayon, hindi ko na siya marirekomenda. Pero kung kikita, kikita pa rin siya. Pero kung isa-sacrifice nyo yung trabaho ninyo para maging full-time delivery rider, so it's a big no-no. Huwag nyo pong gagawin yon. Huwag na huwag nyo pong gagawin yon. Siguro gawin yung part-time, oo, pero i-full-time ninyo, hindi ko po marirecommend yan. Sa huli, sa inyo po ang desisyon yan. So ako yung nagbibigay lang naman po ako ng konting tips sa inyo. Matagal na rin po akong delivery apps, napagdaanan ko na po yung kasagsagan nung napakagandang kitaan and hanggang sa bumaba until now. So nakikita ko kasi wala nang chance na para maibalik yung dati. Kaya yung pansin ninyo, yung mga rider natin na kung saan saan sila nag-a-apply, meron dyan na lahat na ng application, mapa MC Taxi, in-apply nila kasi ang MC Taxi ngayon ang pinakamalaki ang pair ngayon, mga apps na ganyan, mga freelance. Eh ako po kasi hindi ako komportable na magsakay ng tao kaya hindi ko kinukonsider na mag-apply. Pero yung ibang rider natin gusto nila and marami silang apps talaga. Halos lahat ng apps meron na yung ibang rider natin. Yun, siguro hanggang dito na lang mga ka-B1 Moto at maraming maraming salamat sa inyong suporta. And always remember mga ka-B1 Moto, pray before you ride, ride safe, God bless, V-OneMoto out. Bye-bye!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.